Ah, may guhit pala yo, yung pink. Kaya yung uh, dalawang sasakyan nakapasok sa pink. Sa oras na twelve twenty-five ng hapon, nandito pa rin tayo sa C three. Pinapahinto ito, walang helmet. Tumakbo. Naharang dito sa unahan. Ayan yung uh, Taft Avenue at uh, yan ang uh, L R T one uh, station, yung economy na yan. At uh, nandito pa rin tayo sa C three at sako pa rin ng Caloocan. Nadaanan yung dalawang jeep na yun na naka-park mismo sa sidewalk. Magmula dyan, mayroon din dito nga dalawang sasakyan na nakaharang sa sidewalk. Naka-islanta yung parking niya pero nakalabas pa rin yung uh, hulihan. Ito, wala yung uh, may-ari pero yung isa, ayun na, lumabas na yung uh, may-ari. So, ticket na lang yan at uh, hindi na mahahatak. So, ito na. Tapos na tikitan yung kabila, eh, hindi pa rin lumalabas yung may-ari. Balikan natin yan. At uh, nahatak na raw yung uh, isang jeep dito. Andun na pala sa kabila yung isang jeep na nahatak galing dito. Ito na lang isang naiiwan. Ayun, sabihin natin ha. Yun. Nakaayos na yung isa. Andito na yung may-ari. Pero hinahatak na.
O, tingnan nyo, wala na sagabal. Okay, tara na. Ayan. Maayos na ditong lakaran. Wala na yung dalawang jeep. Sa oras na one oh five ng hapon, nandito pa rin tayo sa kahaba ng C three. At uh, ito yung, uh, yung traffic light na yan. Yan na yung uh, eh, Bonifacio. Yung pakanan, papunta yan ng uh, Manila. Yung pakaliwa, papunta ng uh, Balintawak. At nadaanan itong uh, ilalim ng tulay na ginawang uh, parkingan. Andito na rin yung driver ng jeep. So, paalisin na lang ito dito. Okay, tatanggalin na yan. Tara. Sa oras na one thirty ng hapon, ayan ang uh, A. Bonifacio. Pagka kumaliwa, papunta ng Maynila. Pag kumanan, papunta ng Quezon City. At uh, kumaliwa dito sa Del Monte Avenue. At nadaanan itong uh, isang sasakyan na nakasampa sa sidewalk. Hahatakin na. Yung sa gilid, okay yan, nakaparallel. At uh, naiwasan yung sidewalk. Yun nga lang, ito nakasampa. Ah, may guhit pala yo, yung pink. Kaya yung uh, dalawang sasakyan nakapasok sa pink. Okay, tara. At ito, may uh, hinahatak. Sa oras na one forty-five ng hapon, nandito pa rin tayo sa Del Monte Avenue at sakop ng uh, Quezon City. Ayun ang kanto ng uh, Dituason. At ito may hinatak at uh, nakuha dito.
Ang oras ngayon ay uh, one fifty-five ng hapon at uh, nandito pa rin tayo sa may uh, kahabaan ng uh, Del Monte Avenue at sakop ng Quezon City. At ito, nadaan itong uh, isang uh, L three hundred nga ba ito? Oh, L three. Uh, wala yung may-ari, kaya mahahatak na. Habang sinasampa ito, mayroon ding hinahatak sa kabila. Ganon din ang uh, sitwasyon, nakasampa rin sa sidewalk. Sa oras na one fifty-five ng hapon, so nandito pa rin tayo sa kahabaan ng uh, Del Monte Avenue. Ayan yung uh, Skyway sa unahan. At sa, sa oras na ito ay uh, back to base na tayo. Okay na dito, may linya. Wala na nakalabas.